Guys, welcome to my vlog. A day in my life as a student na merong mama sa OFW. So today, mag-tour lang tayo dito sa aming munting rooftop. So dito is meron kaming water filter. Tapos dito is mga upuan lang. Dito naman, naglagay yung lola ko ng flower. Dito yung kapitbahay namin yan. So, yan sa taas. Yan may flower, flower girl. Parang flower. Plantita yung lola ko. Ay, may nagsunog doon. Kasi kita niyo ba? Yun. So, yan. Sorry for the kalat doon. So, yan. Hindi, yan ko lang siya nakita, guys, na merong nakasabit dito. Tapos ito yung mga flower flower. Tapos ito yung mga cycle, of course. Yan, may water bottle dyan. So, yan. Dito naman tayo sa may mga bubong. May tsinelas pang itinapon. So, yan. Andun yung little sun. Hi, little sun. See, yan yung sun natin. Yung sun natin. So, yan. Sobrang light. So, yan. Yan lang. Bye!